Okay, mamimili muna kami ng paninda.
101 agad.
Oh, ano, ano? Diba? Ilan ang nabili mo niyan?
Tag-isa nga lang eh. Para magkalaman lang.
Huwag mo lang, ano. Maghanap buhay muna kami. Naubos ang kwarta namin. Tapos, Diyos ko. Ito daw, ito daw. Bili muna kami paninda. Hindi na natin bitbitin, so mabigat. Oh, bravo, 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 bravo. Bravo. Hansel. Uy, basag na yan. Balikan. Balik mo sa tamang lagayan. Ayan. Ay, may Piattos, oh, ano? Oh, concerned citizen ako, may nalaglag, oh. Babalik ko siya dito, oh. Oh, di ba? Mabait ako. Ha? Pita? Yan. Ako na tagahatid. Daming biskwit, oh. Tapos, bili muna kami paninda.
Ito ay vlog ko.
Tapos na agad. Pinta, ah. Kita ma-short. May purple na Piattos. Purple na Piattos. Malalaking chichirya, so hindi ka bibili? Ha?
Kano na kaya ito?
Magkano ba yung mga ganito?
77 po isa.
77?
Lagpas na.
Pwede na.
Yung chichirya, hindi ka mabili?
Violet pala.
Chichirya.
Bili tayo.
Dapat may lagayan ka. Wala na tayong lagayan agad, oh. Puno agad, oh. Parang kunwari marami. Puno agad, ay. Wala, sobra pa yan.
Sobra pa. Ano ako plastic?
Yung plastic yun. Put me high, put me down, put me somewhere there. Ano ba yung paborito dito? Paborito ko yung Piattos. Tsaka cheese sa Mr. Chips. Nakain din ako niyan. Tsaka Nova. Nova, Piattos, any flavor, any flavor. Ito, lalo na ito, masarap na. Bili muna ang init, guys. Buti na lang may electric fan, oh, napakalaki, oh. Bili muna kami paninda, oh. Para makapagbukas na kami bukas. Ayan. Hindi pa lang mga plastic-plastic. <laughs> Me down, put me down, Oreo, Oreo, Oreo. Oreo, Oreo, Oreo. So, lemon square. Gusto ko rin yan. Sa biscuit naman, oh, okay. May cookies na pala tong cream. May ganito na pala to. <laughs> Ano sisi? Oh, ang dami mo agad nakuha. <laughs> Yan na yun lahat.
Magtinulang? Magkano yan, so? 15?
Hindi ah. Sais lang.
Ah, sais lang. Ah. Tapos ang benta mo?
10.
<laughs> Ang dami pala niyang mga mura, oh. Tapos pag naubos, bili ulit, no? I don't wanna run away. Wanna run away, baby. I just wanna hold you. Your promises, baby. Alat yan sa mga sais sa baba. I don't wanna run away, baby. I just wanna hold you tight. No promises. Tuso. Ay, puno na yan. Ito naman. Wow, ang dami.
1, 2, 3. Anim-anim lang yan.
Ha?
Anim-anim lang.
Ito na yan. Babalik na lang kita. 6 times 6, 36. Tara. Tapos na? Oh. Sa tingin mo?
Pag-play ko chichirya doon,
Ah. Ha?
lagpas 1.5. 1.5.
Kompleto chichirya, 1.5.
Kompleto chichirya, 1.5. Oh, kasya pa yan. Gana pa si plastic. Ang daming chichirya, oh. Napaka-health conscious natin, tapos marami tayong benta ng ano. Tapos nagbebenta tayo ng mga chichirya, no? Ay, naku. Ayaw natin magkasakit, pero kain tayo ng kain. Saan na yung galit? Ayan, oh. Yung akin, oh. Puro chichirya naman ang tinda. Ayaw namang magkasakit, pero mga chichirya ang kinakain. Guilty rin ako dyan.
Ano ginagawa ko?
Oh, hanggang dun kawari, oh, sa Mr.
Dito?
Chip.
Ayoko nga ng pork
Hindi nabili?
Bibili.
Hindi nabibili?
Nabibili naman siya.
Ay, ba't ayaw mo?
Kapit na daw ito.
Baka malaglag.
Ba't malalaglag?
Ito yung pambayad. Yan, ito yung pambayad namin. Naka-plastic. Yung puro coin. Yung benta rin yun. Benta rin yun.
Aba.
Nabalik na yung pungaw. Very good.
Eh?
May nahila kasi, oh. May nahila, may nalaglag siya. Hindi ko alam kung siya lang. Chippy na blue? January ito, so. Chippy. Chippy na blue. Ah, andun pala siya.
Mabili sana ako nito.
Ha? Ano lang nabibili?
Si ito.
Ha?
Nabili rin to kaso eh, ang mahal.
Mhm. Magkano?
68 agad. Kasi 68.
Mahal talaga yan. May nakuha ka na kanina ah. Wala pa.
Wala pa, ibang yun.
Ay, siya, sige.
Kukumas na yun.
Kuha.
Tara na, baka sumubra. Dito mo na ilagay ito kaya. Para nakalagay din dito. Mas madali bitbitin.
Mabilis yung magpa-counter.
Mabilis?
Mabilis magpa-counter. Ah, dali natin ito. Ano na, candy pa.
Okay, we're done. We're done. So, ito muna bibili namin.